Eto mga idol, good morning, magandang umaga.
Sandali!
Andito po tayo mga idol sa may barangay Bibiclat para tunghayan mga idol ang pakarera po dito.
Para makikita na yung mga nahuhuli na, puro na.
Ang pagkakalam natin dito mga idol, Class A, Class B.
Para parehas.
Eto mga idol, revista na.
Oh, lahat ay na, ilapit na yung mga
JOEBOY A I Idol. Tingnan natin ang mga revista mga idol. Idol, ah, numero one na mga idol.
Oh, sige, sige, sige.
Numero one pa lang, parang final na.
Oh, ito, tignan nyo, tignan nyo kung anong kalabaw to. Patay ang yan, klase. Oh, hindi lang, hindi lang, asan dilaw? Oh!
Bridgestone mga idol.
Ah, sige, may nakareserve na pa ron.
Si Bridgestone.
Oh, ito.
Dalang babatulin.
Ah, the prime.
Tol.
Eh, yung diamond.
Ayan mga idol, naglalaglag ng bomba. Anak ng kagaw, umaga pa lang mga idol oh.
Ah, alisin nyo na dad.
Ganda manakbo mga idol. Si Tisoy.
Oh, pop, pop, pop.
Ganda ng kulay mga idol. Talaga naman.
Nagkapalit pa.
Hindi nila nakikilala yung mga kalabaw.
O, kagaya na to, nag-champion sa bypass to.
Hoy, mga boss. Hoy, mga boss. Kalabaw nyo, para ayan.
Bibigyan yan, di ba?
Bridgestone mga idol, number twelve.
Number eleven, nandiyan na.
Si Brillante.
Ah, number thirteen.
Si Hyper. Diamond.
Oh, lahat ng klase, dali na rito. Ilapit nyo na. Pagkatapos na rin, magpainit na kayo. Kakain muna kami. O, trese.
Pero si mukhang si Bridgestone lang po yata ang nandyan na ano.
Oh, sa mga ano, sa
Bongabon. Uh, Hyper.
Si Alas, saka si Canlaw, nandyan, oh.
Ah, mga idol, si Bridgestone, irirevista mga boss. Tingnan natin.
Pare!
Huwag na panabingan.
Nagti-TikTok pa eh. Ito, nagpipictorial pa idol eh.
May, may class B man lang sana eh.
Class B idol.
Ito mga idol.
Hoy, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Tingnan natin si Bridgestone. Tol.
Kaya kayo mamaya kalau Mama Jere.
Okay.
Naku, nagugulo sa numero. Marami kasi papalit-palit na numero.
Di mo si Bridgestone. Tumitipak.
Ganda. Ganda manakbo. Mariosep. Nilalaglagan lang ng bomba. Ayaw ng kuryente. Ayan, go na yan. Si ano siguro yon? Si Taramindo. Taramindo mga idol.